Have you noticed? Sa edad natin ngayon, iba na ang takbo ng buhay. Dati, madali lang sumabay sa agos. Kung anong uso, kung anong gusto ng barkada, kung anong sabi ng pamilya, sige lang, go lang. Pero habang tumatanda ka, mapapansin mo, may mga bagay na kahit gaano karami ang tao sa paligid mo, ikaw at ikaw lang talaga ang makakaharap. Ikaw lang ang magdedesisyon kung saan ka pupunta, at ikaw lang ang may pananagutan sa direksyon ng buhay mo. At dito papasok ang isang katotohanang hindi madaling tanggapin. Kailangan mong lakarin ang sarili mong landas, mag-isa. Ngayon, baka isipin mo, eh bakit naman mag-isa? Hindi ba't mas masaya kung may kasama? Hindi ba't mas madali kung may katuwang? Oo, totoo, masarap may kasama. Pero aminin natin, hindi lahat ng kasama ay makakasabay hanggang dulo. May mga taong dadating sa buhay mo para lang sa isang season. May iba na tinuruan ka ng aral, may iba na iniwan kang sugatan, at may ilan na sumama sa'yo saglit tapos biglang nawala. At kapag nawala sila, ang matitira, ikaw pa rin. Hindi ibig sabihin nito na wala ng halaga ang relationships. Ang point lang, huwag mong asahan na ang ibang tao ang magdadala sa iyo hanggang sa huling hakbang ng journey mo. Kasi sa totoo lang, kahit anong suporta ang makuha mo, sa bandang huli, ikaw ang magpapasya kung susuko ka o lalaban, kung mananatili kang totoo o magpapanggap, kung susunod ka sa tawag ng puso mo o sa expectations ng mundo. Parang ganito, isipin mo yung panahon na may malaking problema ka. Yung tipong hindi ka makatulog, mabigat sa dibdib, at hindi mo alam kung saan magsisimula. Kahit anong dami ng payo na binigay ng iba, sino ba talaga ang nagdesisyon kung paano mo haharapin? Sino ba ang gumalaw? Sino ba ang kumilos? Ikaw. Hindi sila. At dito nagsisimula yung unang napakahalagang bagay tungkol sa paglalakad mag-isa. Natututo kang kilalanin ang sarili mo. Kasi kapag mag-isa ka, wala kang pwedeng pagtakasan. Wala kang maibabato sa iba. Yung mga iniwasan mong tanong, biglang sumasalubong sa'yo. Ano ba talaga ang gusto ko? Ano ba talaga ang mahalaga sa akin? Bakit ba ako naiipit dito? Ano bang kinatatakutan ko? At minsan, masakit ang sagot. Kasi makikita mo na marami palang desisyon sa buhay mo, hindi galing sa'yo. Galing sa pressure ng pamilya, sa ingay ng lipunan, sa expectations ng iba. Pero alam mo kung bakit mahalaga itong sakit na to. Kasi dito nagbubukas ang pinto ng pagiging totoo. Sa katahimikan, wala ka nang kailangang patunayan. Wala kang kailangang suklian. Ikaw at ikaw lang. At kapag kaya mong harapin ang sarili mo ng walang maskara, walang palamuti, dun ka talaga nagsisimulang mabuhay ng totoo. Sabi nga ng mga Stoic philosophers, ang tunay na lakas ay hindi makikita sa malakas na sigaw o sa dami ng likes at palakpak.
Ang tunay na lakas ay tahimik, nasa loob. Yung tipo ng lakas na kahit anong bagyo ng buhay ang dumating, hindi basta-basta natitinag. Hindi dahil manhid ka, kundi dahil may matatag kang pundasyon. Gusto mo ng simpleng halimbawa? Isipin mo yung puno ng kawayan. Sa labas, parang payat, parang mahina. Pero pag dumating ang bagyo, siya ang hindi basta nababali. Alam mo kung bakit? Dahil marunong siyang yumuko. Marunong siyang sumabay pero hindi siya bumibitaw sa ugat niya. Ganon din tayo kapag natuto tayong maglakad ng mag-isa. Nagiging flexible ka pero hindi ka nawawala sa sarili mo. At ito pa, kapag marunong kang mag-isa, hindi ibig sabihin na iniiwasan mo ang tao. Ang ibig sabihin, kaya mong mahalin at alagaan ang sarili mo nang hindi mo kailangan ng approval ng iba. Ang sarap kasi ng pakiramdam na yung mga desisyon mo. Hindi dahil baka kung ano sabihin nila, kundi dahil alam mong yun ang tama para sa'yo. May kilala ka sigurong ganito, yung tipong kahit anong ingay sa paligid, chill lang siya. Hindi siya nadadala sa chismis, hindi siya natitinag sa kung anong uso. Bakit? Kasi may sariling sentro siya. At madalas makikita mo, itong mga taong marunong mag-isa, sila yung mas nakakapagbigay ng totoong presensya sa iba. Bakit? Kasi hindi sila uhaw sa validation. Hindi sila naghahanap ng pansin. May sapat silang laman sa loob, kaya may kaya silang ibigay sa iba. Kaya nga walking your path alone is not punishment, it's preparation. Parang training ground. Kasi kung hindi ka marunong maglakad ng mag-isa, madali kang mahulog sa kung ano ang uso, madali kang madala sa opinyon ng iba, madali kang mapasayaw sa tugtog na hindi naman para sa'yo. Pero kung kaya mong tumayo mag-isa, kahit anong tugtog pa yan, kaya mong piliin kung sasayaw ka o hindi. Alam mo, minsan tayo rin mismo ang takot sa katahimikan. Kasi sa ingay ng mundo, pwede tayong magtago, pwede tayong magpanggap na okay lang. Pero kapag mag-isa ka, wala ka nang mapagtataguan. At doon nagiging totoo ang laban. Pero eto ang maganda. Kapag nakayanan mong harapin ang sarili mo sa katahimikan, doon mo mararamdaman yung unshakable peace. Yung tipong kahit hindi perpekto ang buhay, kahit may problema, kaya mong ngumiti. Kasi alam mong buo ka sa loob. At kung tatanungin mo ako, saan ba nagsisimula ang lahat ng ito? Simple lang. Sa maliit na practice ng pagiging komportable sa sarili mong presensya. Kahit limang minuto lang sa isang araw. Patayin mo muna yung T V, isara yung cellphone, umupo ka lang. Makinig ka sa hininga mo. Tanungin mo sarili mo, kumusta na ako? Ano bang nararamdaman ko? Hindi kailangan ng sagot agad. Ang mahalaga, nakikinig ka. Kasi doon nagsisimula ang relasyon mo sa sarili mo. Alam mo, habang mas lumalalim ang paglalakad mo mag-isa, mapapansin mo na nagbabago rin ang relationship mo sa mga tao sa paligid mo. Hindi ibig sabihin na iiwasan mo na silang lahat.
Ang ibig sabihin lang, mas malinaw sa'yo kung sino talaga ang mahalaga at kung sino yung kasama lang kapag convenient. Parang ganito. May mga tao na kasama mong tumawa kapag masaya, pero biglang nawawala kapag may bagyo. May mga tao naman na hindi palaging present, pero kapag dumating sila, ramdam mo yung bigat ng suporta nila. At paano mo malalaman ang difference? Kapag nasanay kang mag-isa, natututo kang hindi na kumapit sa kahit sinong dumaan lang. Kasi buo ka na, kaya hindi ka desperado sa companionship. Dito pumapasok yung idea ng inner citadel. Ang Stoics, sabi nila, kailangan mong magtayo ng fortress sa loob mo, hindi para ihiwalay ang sarili sa mundo, kundi para magkaroon ka ng tahanan sa loob ng puso't isip mo na hindi basta nasisira ng opinyon, ng rejection, o ng drama ng iba. Kung may inner citadel ka, kahit anong mangyari sa labas, may safe space ka sa loob. Ang daming tao, umaasa masyado sa external validation. Pag na-like yung post ko, ibig sabihin may halaga ako. Pag nag-text siya, ibig sabihin mahalaga pa ako. Pero isipin mo, paano kung wala? Paano kung walang nag-like, walang nagparamdam, walang pumansin? Wala ka na bang halaga? Siyempre hindi. Diyan mo makikita kung gaano ka-importante yung lakad mag-isa. Kasi natututo kang hindi ilagay ang self-worth mo sa kamay ng iba. Isang magandang analogy dito ay ilaw. Kung ikaw ay kandila at ang liwanag mo ay galing sa ibang tao, mabilis kang mamamatay kapag iniwan ka nila. Pero kung liwanag mo ay galing sa sarili mong apoy, hindi yan basta mawawala. At ironically, kapag marunong kang mag-isa, mas maliwanag ang liwanag mo. Hindi dahil gusto mong magyabang, kundi dahil steady ka. Ikaw yung nagiging lighthouse para sa iba. Pero syempre, huwag nating i-romanticize masyado ang mag-isa. Hindi madali. Minsan boring, minsan nakaka-lonely. Minsan maiinggit ka sa iba na laging may kasama. Normal yan. Tao ka eh. Pero dun ka susubukan. Kapag hindi mo na kayang takasan yung lungkot at kailangan mong harapin yun ng diretsahan, ang tanong, tatakasan mo ba ulit? O tatanggapin mo at pag-aaralan? Kapag natutunan mong tanggapin yung lungkot, dun nagkakaroon ng shift. Mapapansin mo, ah, hindi pala ako mamamatay sa pagiging mag-isa. Hindi pala ako worthless kahit wala akong kasama ngayon. At pag naramdaman mo yon, biglang gagaan yung pakiramdam mo. Kasi, malalaman mo, hindi pala kailangan ng external noise para maramdaman mong buhay ka. Isa pang practical na insight. Kapag kaya mong mag-isa, mas nagiging matibay ka sa decision making. Kasi hindi ka na laging naghihintay ng go signal ng iba. Ikaw na mismo ang nagiging compass ng sarili mong buhay. Alam mo kung anong pipiliin mo kahit walang nag-agree. At minsan, dun nagsisimula ang totoong freedom. Yung hindi ka natatali sa kung anong sasabihin ng kapitbahay, ng kamag-anak, ng barkada. Isipin mo yung mga desisyon na pinagsisihan mo sa buhay. Madalas ba dahil talagang gusto mo yon o dahil sinunod mo lang ang pressure ng iba?
Ang dami nating kwento na, sayang, sana sinunod ko instinct ko noon. Pero hindi natin ginawa kasi takot tayong mag-isa. Takot tayong sabihing iba tayo. At ito yung maganda, kapag nasanay kang maglakad ng mag-isa, mas tumitibay yung tiwala mo sa instinct mo. At dahil dyan, natututo ka ring i-honor ang boundaries mo. Kapag alam mong kaya mong mag-isa, hindi ka basta-basta pumapayag sa mga bagay na hindi mo gusto. Hindi ka na lang papayag na abusuhin ka, na i-take for granted ka, o na pumasok sa toxic relationship kasi baka wala na akong ibang kasama. Hindi mo na kailangan ng kahit anong fake companionship para lang hindi ka mag-isa. Kasi buo ka na sa loob. Ngayon, baka itanong mo, eh paano naman yung pamilya ko, mga anak ko, asawa ko? Hindi ba sila kasama sa journey ko? Siyempre kasama sila. Pero tandaan, kahit gaano mo kamahal ang pamilya mo, hindi ibig sabihin na hindi mo na kailangang alagaan ang sarili mong landas. Kasi kung hindi ka buo sa sarili mo, anong klaseng presensya ang maibibigay mo sa kanila? Ang ending, uhaw ka pa rin, kahit surrounded ka ng tao. Kaya wag mong isipin na selfish ang maglaan ng oras para mag-isa. Hindi yan selfishness, yan ay self-respect. Kung kaya mong magpahinga sa katahimikan, mas kaya mong ibigay ang totoong presensya kapag kasama mo ang mahal mo. Kasi hindi ka na naghahanap ng punan mo ako. Ang dala mo na ay, buo ako, kaya kaya kitang samahan. Minsan kasi, masakit tanggapin na yung journey ng bawat isa. Kahit ng asawa, anak o kaibigan, iba't iba. Hindi mo pwedeng lakarin ang landas nila. Hindi rin nila pwedeng lakarin ang landas mo. Magtatagpo kayo, magtutulungan kayo, pero sa huli, kanya-kanyang hakbang pa rin. Kaya ang pinakamagandang regalo na maibibigay mo sa mga mahal mo ay yung ikaw mismo ay grounded, buo, at marunong mag-isa. Kasi isipin mo, kung ikaw ay laging dependent, paano ka magiging leader? Kung hindi ka marunong mag-isa, paano mo matuturuan ang anak mo ng strength? Kung hindi ka marunong tumayo ng mag-isa, paano ka magiging steady para sa partner mo kapag dumating ang bagyo? Ang lakas na pinapanday sa katahimikan, yun ang nagiging puhunan para mahalin at suportahan ang ibang tao ng totoo. At habang ginagawa mo to araw-araw, parang gym din siya. Isipin mo, pag nagwo-workout ka, hindi naman agad malaki ang muscle. Kailangan paulit-ulit, disiplina, tiyaga. Ganon din sa practice ng solitude. Hindi ibig sabihin na isang araw ng meditation, buo ka na agad. Pero sa bawat araw na kaya mong humarap sa sarili mo kahit limang minuto, sa bawat oras na kaya mong sabihin, hindi ko kailangan ng validation ngayon, nagkakaroon ka ng lakas.
Unti-unti, nagtatayo ka ng fortress. At ito ang hindi masyadong nakikita ng iba. Yung silence, hindi siya empty. Hindi siya void. Yung silence ay fertile ground. Doon tumutubo yung clarity. Doon lumalabas yung tunay mong values. Doon mo naririnig ang sarili mong boses na madalas nalulunod sa ingay ng mundo. At pag narinig mo na yung boses na yon, mas malinaw kung saan ka pupunta. Kapag nakikinig ka sa sarili mong boses sa gitna ng katahimikan, biglang nagbabago ang perspective mo. Yung mga bagay na dati akala mo importante, status, opinion ng kapitbahay, number of likes sa post mo, unti-unting nawawalan ng power. At yung mga bagay na matagal mo nang na-ignore, peace of mind, health, relationships na may lalim, yun pala ang totoong kayamanan. Dito mo marirealize, walking alone isn't about rejecting love or connection. Hindi mo itinataboy ang tao. Ang ginagawa mo ay tinatanggal mo yung dependency na parang hindi ka mabubuhay kung wala silang approval. Ang tawag dito ng mga Stoic, detachment. Hindi ibig sabihin na wala kang pakialam, kundi hindi na sila ang nagkokontrol ng peace mo. At isipin mo kung gaano ka-powerful yon. Kasi ibig sabihin, hindi mo na hinahayaan ang galit ng iba para sirain ang araw mo. Hindi mo na hinahayaan ang rejection para sabihin wala kang halaga. Hindi mo na hinahayaan ang ingay ng mundo para i-dictate kung saan ka pupunta. May sariling kompas ka na. May sariling timon. Ikaw na ang kapitan ng barko mo. At dahil dito, nagiging mas malinaw rin ang purpose mo. Kasi ang dami sa atin, nalilito kung ano ba talaga ang gusto nila. Pero bakit? Kasi nalulunod tayo sa ingay. Ang dami kasing boses na pumapasok. Dapat ganito ka. Dapat ito piliin mo. Dapat ito yung susundin mo. Pero kapag tumahimik ka, dun lumalabas yung totoong boses. Yung hindi boses ng parents mo, hindi boses ng boss mo, hindi boses ng society, kundi boses ng kaluluwa mo. At doon nagsisimula yung totoong alignment. Yung hindi ka na basta kumikilos para makasabay, kundi dahil alam mong ito talaga ang calling mo. Kaya walking your path alone isn't punishment. It's an initiation. Parang rite of passage. Parang dumadaan ka sa apoy para mas maging puro. Isipin mo yung mga taong tinitingala natin sa kasaysayan, philosophers, leaders, inventors, prophets. Lahat sila dumaan sa panahon ng solitude. Si Marcus Aurelius, emperor na nga, pero gabi-gabi nagsusulat ng reflections niya mag-isa. Si Seneca, tinanggap ang exile bilang pagkakataon para mag-reflect sa sarili. Kahit si Jesus, Buddha, o mga bayani natin, lahat dumaan sa wilderness, sa bundok, sa disyerto. Mag-isa, bago sila bumalik para magbigay ng liwanag sa iba, kasi yun ang pattern. Bago ka makapamuno o makapagmahal ng buo, kailangan mong maging buo sa sarili mo. At ang pagiging buo, hindi nangyayari sa ingay ng crowd.
Nangyayari siya sa katahimikan ng kaluluwa. Ngayon, practical side ulit. Paano ba gagawin to in daily life, lalo na sa edad natin na ang dami ng responsibilities? Hindi naman realistic na mag-retreat ka sa bundok at iwan lahat. Ang pwede mong gawin ay simple pero consistent. Maglaan ka ng oras araw-araw kahit sampung minuto lang para sa sarili mo. Pwede mong simulan sa journaling. Isulat mo yung thoughts mo ng walang filter. Pwede mong simulan sa simpleng breathing exercise. Pwede ring simpleng lakad sa umaga o gabi ng walang cellphone, walang music. Ikaw lang, at ang mga hakbang mo. Ang mahalaga, matuto kang maging present sa sarili mong presensya. At huwag mong maliitin yung maliliit na practice na yan. Kasi sila ang nagiging ugat ng malaking pagbabago. Parang pagtatanim ng puno. Una, maliit lang, pero pag inalagaan mo araw-araw, balang araw magiging lilim siya, hindi lang para sa'yo kundi para rin sa iba. At ito ang irony, kapag marunong ka nang maglakad mag-isa, mas kaya mong makihalubilo sa iba ng mas malalim. Kasi hindi ka na nakikipag-ugnayan dahil kailangan mo silang punan yung kakulangan mo. Nakikipag-ugnayan ka kasi buo ka na at gusto mong magbigay. Yung love na binibigay mo, hindi nakatali sa takot na maiwan ka. Yung leadership na meron ka, hindi nakatali sa ego na kailangan kang sundan. Buo ka na kasi. Kaya huwag kang matakot sa solitude. Huwag mong isipin na dahil nag-iisa ka, ibig sabihin failure ka o wala kang halaga. Minsan, yung mga pinakamagandang season ng growth natin, yun yung mga panahon na inakala natin, iniwan tayo. Pero ang totoo, hindi ka iniwan. Tinanggal lang yung ingay para mas marinig mo yung sarili mong kaluluwa. At kung nasa point ka ngayon na feeling mo nag-iisa ka, tandaan mo ito. Hindi ka nag-iisa sa pagiging mag-isa. Kasi lahat ng tao daraan sa ganitong proseso. At kapag niyakap mo ito, makikita mong blessing pala siya. Hindi curse, kundi doorway. Doorway papunta sa mas malalim na peace, mas malalim na strength, at mas tunay na ikaw. Kaya ang hamon ko sa iyo ngayon, subukan mong maging komportable sa sarili mong presensya. Subukan mong umupo sa katahimikan at kilalanin ang sarili mong puso. Subukan mong tanggapin na oo, minsan mahirap, minsan masakit, pero doon ka pinapanday. Kasi sa bawat hakbang na tinatahak mong mag-isa, mas tumitibay ang paa mo, mas lumalakas ang loob mo, at mas nagiging malinaw kung sino ka talaga. At kapag dumating ang panahon na kailangan mong humarap sa bagyo ng buhay, hindi ka na basta matitinag. Hindi dahil wala ka ng pakiramdam, kundi dahil may unshakable center ka na. Meron kang tahanan sa loob mo na hindi kayang sirain ng kahit sino. Yun ang tunay na kalayaan. Yun ang tunay na kapangyarihan. So, kung nakikinig ka ngayon at may part ng buhay mo na pakiramdam mo mag-isa ka, gusto kong malaman mong hindi ito katapusan. Hindi ito abandonment. Ito ay invitation.
Invitation para mas kilalanin ang sarili mo, para bumuo ng lakas na hindi matitinag, at para matutunan kung paano magmahal at magbigay ng mas totoo. Kasi sa dulo ng lahat ng ito, walking your path alone doesn't end in loneliness. It ends in freedom. It ends in peace. It ends in a life na hindi dictated ng iba, kundi nakaangkla sa kung sino ka talaga. At kapag nandoon ka na, dun mo mararamdaman na kahit mag-isa kang naglakad, hindi ka talaga nag-iisa, kasi dala mo na yung sarili mong ilaw. Kaya kapit lang, lakad lang. Huwag kang matakot sa katahimikan. Doon mo makikilala ang pinakamahalagang kasama sa buong journey mo, ikaw.